So, ayan guys, nagpi-peel off yung aking face. Dahil naglalagay ako ng astringent. Yung ano, Dr. Alvin. Ayan, sa mga nagtatanong ng aking pang beauty beauty, Dr. Alvin. Kasi may mga black spot ako guys, yung dinadaanan na. Meron akong paisa-isang tigyawat kasi kapag nireregla ako, meron patubo ng paisa-isa. Tulad nito, oh. Ayan. Kasi malapit na naman ang aking regla. So may mga ganyan na naman akong black spot. So yun lang guys, share ko lang kung bakit nagpi-peel off ang aking face. Tsaka lalo ngayon winter, lalo talaga siyang mag-peel off. Kahit sabon lang, magpi-peel off na yan siya pag ganitong winter. Ayan. Dito mayroon ako isa, dalawa, tatlo. Ayan oh, dinaan ng, kaya dapat mawala siya. So ayan lang guys. Wala tayong may upload.